Kahulugan ng amaranto sa panaginip. Sa interpretasyon ng panaginip, ang amaranto ay kapareho ng immortalidad, kawalang hanggan at kahabaan ng buhay. Ito ay sumisimbolo sa walang katapusang pag-ibig, walang hanggang pagnanasa at hindi masisira na relasyon. Ang nakakita ng amaranto sa iyong mga panaginip ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng katatagan. Nais mo ang mga taong magmamahal at magmamahal sa iyo, magpakailanman ay malapit sa iyo palagi. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa landas sa pagkamit ng iyong mga layunin at mithiin. Gayon din, ginagawa nitong makamit ang tagumpay sa katagalan. Narito ang ilang mga pangunahing punto upang isaalang-alang ang isang panaginip tungkol sa amaranto. Una, ang immortality. Ang amaranto ay kadalasang iniuugnay sa immortalidad. Ang panaginip tungkol sa amaranto ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng isang pakiramdam ng pagiging permanente sa iyong buhay o sinusubukang lumikha ng isang bagay na tatagal magpakailanman. Pangalawa, longevity. Ang amaranto ay simbolo din ng mahabang buhay. Kung nanaginip ka tungkol sa amaranto, maaari ba itong maging isang senyales na nababahala ka sa iyong kalusugan at kagalingan o naghahanap ng mga paraan upang madagdagan ang iyong habang buhay, isang ordinaryong pag- pagnanais ng tao. Pangatlo, ang pag-aalala. Ang amaranto ay kadalasang ginagamit sa mga serbisyong pang-aalala at sumisimbolo sa pag-aalala. Kung nanaginip ka tungkol sa amaranto, maaaring ito ay isang senyales na iniisip mo ang tungkol sa isang taong namatay o kahit papaano ay sinusubukang parangalan ang kanilang memorya. Pang-apat, ang pagtitiis. Ang amaranto ay isang nababanat na halaman na maaaring mabuhay sa malupit na mga kondisyon. Kung nanaginip ka tungkol sa amaranto, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nahaharap sa mga hamon, ngunit determinado kang malampasan ang mga ito at lumabas na mas matatag. Isang patunay ng iyong katatagan at lakas. At ang panglima, ang espiritual na kahalagahan. Sa ilang kultura, ang amaranto ay tinuturing na isang sagradong halaman na may espiritual na kahalagahan. Kung nanaginip ka tungkol sa amaranto, maaaring ito ay isang senyales na naghahanap ka ng higit na espiritual na pag-unawa o sinusubukan mong kumonekta sa isang mas mataas na kapangyarihan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng amaranto. Kung nanaginip kang bumili ng amaranto, ito ay senyales na naghahanap ka ng espiritual na patnubay. Ito ay isang mataas na masustansyang halaman na umiiral sa maraming siglo sa kultura ng tao. Ang pagbili ng amaranto sa iyong panaginip ay nagsasaad ng pagnanais na tuklasin ang mga bagong pilosopiya na makakatulong sa iyong mag-navigate sa mga hamon.
Sinasabi ng panaginip na ito na naghahanap ka ng katatagan at seguridad. Ang pagbili ng amaranto ay kumakatawan sa iyong pagtatangka na mamuhunan sa iyong sarili at lumikha ng pundasyon para sa iyong hinaharap. Ito ay tanda na handa ka ng bumuo ng isang kasiyasiyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng amaranto cereal. Kapag nanaginip kang kumain ng amaranto cereal, naghahanap ka ng pagkakaisa. Ang amaranto ay isang halaman na mayaman sa protina at iba pang sustansya na ginagawa itong simbolo ng kalusugan. Ang pagkain ng amaranto cereal sa isang panaginip ay nagpapakita na nais mong pakainin ang iyong katawan. Sinasabi rin ng simbolo na ito na naghahanap ka ng mga bagong karanasan. Ang pagkain ng amaranto cereal ay maaaring sumagisag sa isang pagpayag na tuklasin ang ibang landas. Ang panaginip na ito ay tanda na handa ka ng tanggapin ang hindi alam. Ang mga bagong pakikipagsapalaran ay magdadala sa iyo sa isang mas kasiyasiyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa buto ng amaranto. Kapag nanaginip ka ng amaranto seed, ito ay senyales na ikaw ay nagtatanim ng mga binhi ng iyong tagumpay sa hinaharap. Ang mga buto ng amaranto sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na handa ka ng kumilos upang makamit ang iyong mga layunin. Ang panaginip na ito ay nagpapakita sa iyo na isipin kung ano ang nais mong makamit. Dapat ay handa ka magsumikap upang matupad ang iyong mga pangarap. Samantalang, ang panaginip na ito ay senyales na naghahanap ka ng suporta mula sa ibang tao. Ang mga buto ng amaranto ay madalas na naroroon sa gamot at mga kasanayan sa pagpapagaling. Sa makatuwid, ito ay kumakatawan sa karunungan at kaalaman. Ang panaginip ng mga buto ng amaranto ay maaaring isang palatandaan na handa ka ng matuto mula sa iba at humingi ng payo mula sa isang tagapagturo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa arena, amaranto. Kung nanaginip ka ng amarantong arena, ito ay isang palatandaan na handa ka ng lumikha ng bago. Kinakatawan ng harina ang pundasyon ng iyong tagumpay sa hinaharap. Ang panaginip ng amaranto flower ay nagsasaad ng pagnanais na lumikha ng isang bagay na nakapagpapalusog at nakakatuwang maging isang bagong proyekto, relasyon o direksyon. Ang panaginip na ito ay naghahanap ka ng kalinawan sa iyong buhay. Ang panaginip ng amaranto flower ay sumisimbolo sa iyong pagnanais na makahanap ng direksyon. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig na handa kang kontrolin ang iyong kapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dahon ng amaranto. Ang mga dahon ng halaman ng amaranto ay magkasing kahulugan ng kayamanan at tagumpay. Ang makita sila sa isang panaginip ay nagbabadya ng pakinabang sa pananalapi.
Ang kulay ng mga dahon ay maaari din magbigay ng pananaw sa kahulugan ng panaginip. Kung berde ang mga dahon, sumisimbolo sila ng mga bagong simula. Kung sila ay pula, sinasagisag nila ang pagnanasa at enerhiya. Gayunpaman, ang kahulugan ng panaginip na ito ay maaari din depende sa konteksto kung saan lumilitaw ang mga dahon. Kung ang mga dahon ay nakal- nalalanta, ito ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng paglago. Kung kinakain ng mga insekto ang mga dahon, sumisimbolo ito na may nagbabanta sa iyong kagalingan. Mangyaring bigyang pansin ang mga detalye ng iyong panaginip upang mas maunawaan ang kahulugan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magluto ng sinigang na amaranto. Kapag nanaginip ka magluto ng sinigang na amaranto, sumisimbolo ka sa nutrisyon at pangangalaga sa sarili. Ang sinigang na niluto mo ay kumakatawan sa pagnanais na makakuha ng nutrisyon. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pangangailangan pangalagaan ng sarili o ang iba, dahil ang pagluluto ay isang pagki- pagkilos ng pangangalaga. Kung mabilis ka magluto ng lugaw, ito ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kasiyahan. Kung nahihirapan ka magluto ng lugaw o nasusunog, ito ay nagpapahiwatig ng mga damdamin ng kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng amaranto. Kung nanaginip ka magtanim ng amaranto, ito ay tanda ng paglaki. Ang mga halaman ng amaranto ay kumakatawan sa katatagan at kakayahang umangkop, at ang kanilang maliliwanag na kulay ay maaaring sumag- sumagisag sa inspirasyon. Gayunpaman, ang kahulugan ng panaginip na ito ay maaari din depende sa paglaki ng amaranto. Kung ang halaman na ito ay lumago ng maayos, ito ay sumisimbolo ng tagumpay. Kung ang halaman ay nalalanta, ito ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng pag-unlad.